Basahin sa Juan chapter twenty-one verse one and twelve. Pagkatapos ng mga bagay na ito ay nagpakita muli si Jesus sa mga alagad sa tabi ng dagat ng Tiberias, at siya ay nagpakita sa ganitong paraan. Sama-sama nga si Simon Pedro at si Tomas na tinatawag na Didimo, at si Nathaniel na taga-Cana ng Galilea at ang mga anak ni Zebedeo at dalawa pa sa kanyang mga alagad. Sinabi sa kanila ni Simon Pedro, "Mangingisda ako." Sinabi nila sa kanya, "Kami man ay magsisama sa iyo." Sila'y nagsiayon at nagsilulan sa daong, at nang gabing yaon ay wala silang nahuling anuman. Ngunit nang nagbubukang liwayway na at si Jesus ay tumayo sa baybayin, gayon may hindi napag-alamang mga alagad na yaon ay si Jesus. Sa kanila nga'y sinabi ni Jesus, "Mga anak, mayroon baga kayo anumang makakain?" Nagsisagot sila sa kanya, "Wala." At kanyang sinabi sa kanila, "Ihulog ninyo ang lambat sa dakong kanan ng daong, at makakasumpong kayo." Inihulog nga nila at hindi na nila mahila dahil sa karamihan ng mga isda. Yaong alagad nga na iniibig ni Jesus ay nagsabi kay Pedro, "Ang Panginoon nga." Kaya't pagkarinig nga ni Simon Pedro na yaoy ang Panginoon, ay nagbigkis siya ng kanyang tunika sapagkat siya ay hubot-hubad at tumalon sa dagat. Datapwat ang ibang mga alagad ay nagsilapit sa maliit na daong sapagkat sila'y hindi lubhang malayo sa lupa, kundi may mga dalawang daang siko na hinihila ang lambat na puno ng mga isda. Kaya't nang sila'y magsilunsad sa lupa, ay nakakita sila doon ng mga bagang uling at isda ang nakalagay sa ibabaw at tinapay. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Mangagdala kayo rito ng mga isdang inyong nangahuli ngayon." Umahon nga si Simon Pedro at hinila ang lambat sa lupa, punong malalaking isda na isang daan at limampu at tatlo. At sa ganoong karami ay hindi napunit ang lambat. Okay. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Magsiparito kayo at mangagpawing gutom." At sinuman sa mga alagad ay hindi nangahas na siya ay tanungin, "Sino ka?" Sa pagkaalam na yaon ang Panginoon. Amen.